Hi guys! Hi moms! Hi sirs! Kayo ba ay nagpaplano na at nagbabalak ng maglingkod sa public schools sa bansa? Kung gayon, ang inyong lingkod at kaibigan ay handa kayong tulungan para abutin ang inyong mga pangarap. Dahil handa na nga kayo, ang una ninyong gagawin ay kailangan nyo nang magparehistro sa Department of Education's online system at application.deped.gov.ph. Ito ay isang online application kung saan ito ang magbibigay sa inyo ng inyong sariling unique applicant number. So dahil meron na kayong unique applicant number, ang next gagawin ninyo ay kayo ay maghahanda ng inyong application letter with your unique applicant number. Pangalawa, kailangan nyo na rin mag-prepare ng isang form gamit ang Civil Service Commission Form 212. Two copies with two latest 2x2 ID picture. By the way, ang form na to ay maaari ninyong ma-download. At pangatlo, kailangan nyo na isubmit ang inyong certified photocopy of your PRC ID, certified photocopy of your ratings obtained in the LET and in PBET. By the way, ang dalawang ito ay dapat ang magse-certify ay walang iba kundi ang PRC. Next, kailangan nyo ring isubmit ang certified copy of your transcript of record plus your GWA o yung General Weighted Average certification from your registrar's office. Next, your service record. If possible, your performance rating and your school clearance. And next, certificates of your training, seminar, and workshop. Next, kailangan mo i-submit ang certified copy of your voter's ID, NBI, at ang pinakahuli ay ang Omnibus Certification of Authenticity of Veracity of your documents. So, itong form na to ay maaari ninyo itong ma-download. After nyo ma-download, ito ay inyong pipill upan. Then after pa-fill upan, kayo ay pupunta sa isang notary public para sila ang mag-notarize ng nasabing certification. By the way, kung halimbawa ang inyong service record ay hindi pa available during the submission of your application, pwede kayong gumawa ng letter, parang letter, promissory letter, kung saan you are going to indicate there na you are going to submit your service record on April 15 and so on and so forth. Para sa ganon, just in case na makuha ninyo ang inyong service record, pwede nyo siyang isubmit o ihabol. Okay? Make sure ang inyong folder ay presentable. Dapat ang inyong folder ay merong mark ear. Para sa ganon, yung mga mag-i-evaluate at mag-validate ng inyong folder or ng inyong papers ay madaling mahanap at makita ang mga dokumento at papeles na gusto nilang makita. Kapag ang inyong documents ay ready na, ang next gagawin ninyo ay simple lang. Pipili kayo ng school na pangarap ninyong kung saan kayo doon magturo. Doon nyo isasubmit ang inyong application together with your documents sa school kung saan gusto ninyong doon kayo magturo. Now, by the way, ang tanong, papaano ba kayo binibigyan ng grado? How are you being graded? So, ito ang mga criteria kung papaano kayo bibigyan ng grades. Number one, education, 20 points. Kaya importante yung GWA certificates ninyo. So if you are non-education graduates, so dapat ay you have to submit your baccalaureate TOR plus your certificate ng inyong education units. So pareho mo silang kukuhanan ng GWA, then from then, pag i-combine yung kung ano ang average, that will be your points para sa education. Okay. Plus, ikaw ay MA graduate, meron kang additional 1 point. Kung ikaw naman ay doctoral graduate, meron kang 2 points additional sa iyong education. Pangalawa, teaching experience. Ang teaching experience ay equivalent to 15 points. So, in every 1 month na experience mo sa pagtuturo, bibigyan ka ng 0.15 point. Every 10 months, meron ka namang 1.5 points. Ang 15 points na to ay hindi mo makukuha. Ang pwede mo lang makuha ang scores dito kapag ikaw ay may mataas na experience ay only 12 points. Okay? Pangatlo, LET, 15 points. Number 4, specialized trainings and skills.
Paano ba nakukuha ang specialized trainings and skills? Dito medyo nahihirapan ang ating mga aplikante. Ganito, sa isang certificate, yung isang certificate nyo na related sa inyong job, duties, and functions. Like for example, computer. So dapat sa isang certificate, dapat 10 araw kayong nakapag-training para mabigyan kayo ng puntos. So after 5 points, you are going to demonstrate your skills. So like for example, ang inyong certificate na pinresent ay paggawa ng PowerPoint, paggawa ng Excel, paggawa ng graphics. So you are going to demonstrate that particular skills. Kapag na-demonstrate mo ito ng bonggang-bongga, automatic, ikaw ay makaka-earn ng 5 points. So meron ka ng 5 points para sa iyong training ng 10 araw, na good for one certificate only. Kung ito ay na-demonstrate mo na, another 5 points, so automatic, ikaw ay mabibigyan ng 10 points sa specialized trainings and skills. Now, kung wala ka namang 10 araw na certificate, papaano, ano mangyayari sa'yo? Pero meron kang one day seminar na isang certificate. So, kung meron kang four certificates na good for one day, so ito ay pwede ring makredit, kaya lang ito ay mabibigyan lang ng 1 point each certificate na ang maximum lang ay 4 points upon demonstrating your skills. Kaya dapat, para makakuha mo ang 10 points, so dapat ngayon pa lang ay meron na kayong specialized training na 10 araw, good for one certificate. Okay? Next! So what else? Number 5, interview. Ang interview ay good for 10 points. 6, demo teaching, 15 points. At ang pinakahuli, yung communication skills, ito ay good for 15 points. Ano ba yung communication skills? Hindi po ito interview. So lahat ng mga aplikante ay magkakaroon ng English Proficiency Test na ito ay equivalent sa 15 points. Now, paano ba kayo matatanggap? So, meron tayong tinatawag na RQA. Ano ang ibig sabihin ng RQA? Ang RQA, ito ang Registry of Qualified Applicants. Para ang pangalan mo ay malagay sa RQA, kailangan ikaw ay maka 70 points. Diba? Kayang-kaya. Kayang-kayang makakuha ng 70 points kapag kumpleto ang mga dokumento, kumpleto ang karanasan sa pagtuturo. Mga ma'ams and sir, naniniwala ako na kayo ang pag-asa ng ating bayan. Kaya ngayon pa lang ay binabati ko na kayo sa inyong pagnanais na maglingkod sa ating bayan. Sana tayo ay magkita-kita at kapag tayo ay nandun na sa larangan ng pagtuturo, mahalin ang ating pagtuturo sapagkat kapag minahal natin ang ating trabaho, God will bless us. Thank you and good luck.